Isang nakagugulantang na insidente ang yumanig sa Sitio Ugan, Lutac, Naga, Cebu City ngayon Enero 27, 2025. Naaresto ang isang lalaki matapos ang karumal-dumal na pagpatay at pagputol ng ulo ng kanyang asawa at dalawang menor de edad na anak sa Sitio Ugan, lungsod ng Naga. Pawang mga menor de edad umano ang dalawang anak ng suspek na 11 anyos at isang taong gulang, kasama ng kanilang ina na 32 anyos. Kinilala ang suspek bilang si Carlo na sinasabing nalulong sa shabu. 43 taong gulang at pinaniniwalaang nasa impluwensya ng ipinagbabawal na droga. Ayon sa nakasaksi, bago pa man nangyari ang krimen, balisa na si Carlo at hindi na makausap ng maayos. Batay umano sa kuwento ng ilang kapitbahay ng mga biktima, malimit daw nilang marinig na nagtatalo ang mag-live-in partner sa hindi maliwanag na dahilan. Nanggaling na rin umano ang suspek sa rehabilitation center dahil sa paggamit niya ng illegal na droga. Ginamit umano niya ang matalas na armas sa pagpatay sa mag-iina, na parehong pinutulan niya ng ulo sa kanilang bahay sa Barangay Lutac. Ayon sa mga ulat, nawala ng kontrol ang suspek dahil sa epekto ng droga. Ang pangyayaring ito ay nagdulot ng matinding takot at lungkot sa mga residente ng lugar. Agad na inaresto ng pulisya si Carlo matapos ang mabilis na operasyon. Siya ngayon ay nakakulong at nahaharap sa kasong multiple murder.